Alright, and to this, today, today's video, nakakikita ako ng magandang i-video para i-share ko sa inyo. Fruits! Ayun, oh, ang ganda. Naka-display. Ang sasarap. Oh, pumili kayo. Saan dyan ang gusto nyo? O, diba? Klase-klaseng kulay. May green, may orange, may red, may yellow, may apple, at saka yung mangosteen, oh. Mangosteen. Mangosteen ba yun? Iba ang kulay. Tapos dito yung lemon. At saka yung apple. Yung orange, at saka yung green apple. At dito, anong tawag dyan? Hindi ko nga lang alam ano to eh. Nasa isipan ko pero hindi ko mabigkas. At saka yung mangga. Yung mangga na kulay dilaw, pero iba ang pagkadilaw niya, no? Saan kaya galing itong mangga na to? Ano ito? Tiyesa? Hindi ko alam. Pero ayan, binibideo ko na. Pero nahihiwagaan talaga ako sa mangga na yan. Kasi iba ang kulay. Ano? Kulang pa sa pagkahinog. Ang ganda ng pagkamangga, oh. Mangga ba yan? Green, yellow. Ang ganda ng kulay. So, ayan yung binidyo ko, oh. Naka-arrange. Mula doon hanggang dito. Tapos may halong plant pa. <laughs> O, diba? Ang ganda. Ang ganda ng plant. O, sige, titigan nyo. Ang ganda ng plant ko. Diba?
那个是。
Orong tayo, orong, orong. Ayan, libre naman ang magpicture dito eh, at magkuha ng video. So, mula doon. O, ayan, sana nabusog ang mga mata ninyo sa katitig dyan sa mga prutas na yan. Kasi, dinisplay yan para makita. So, dito na rin, dahil nakita ko, binibideo ko na rin para makita nyo rin. Diba? So, nandito pala ako sa palengke. Ito kabuuan ng palengke. At dito naman ay display nila sa mga prutas. Fruits and vegetables. O, diba? So, three minutes video. Ang ganda talaga nito, oh. Eh. Ang ganda, no? Yung klaseng dahon yan. And plant. So, ayan, natapos na yung ating three minutes video. Maraming salamat sa nanonood. Sana ay nagustuhan nyo. Please like and share. Like and subscribe. Maraming salamat. Bye-bye. Joy B. Cordero po. Follow and subscribe. Please like and subscribe. Maraming maraming salamat.